Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So kahapon, napag-usapan natin si Diwata, no? <laughs> Then ito, so kilala nyo si Alvin T V, yung, yung mga matagal na followers ni Diwata dyan. Ah, magiting na vlogger ito ni Diwata eh, si Alvin T V eh. So may, may pinost siyang video. Ito hindi ko alam kung ano-ano ba ang layunin ng video na to. Wala naman kasing konteksto eh. Ang sinabi lang napaiyak daw si Diwata. Pero kung panonoodin mo to, hindi ko alam kung gimmick lang ba ito para mag ano uli. <laughs> Kasi si Alvin T V, ano to, isa sa mga authorized vlogger niya, di ba? Ni Diwata. Tingnan nga natin to. Marami nagpasa sa akin ito eh.
Muli po natin binalikan itong uh, Diwata Pares na sikat na sikat na kainan noon. Well, umiiyak.
Pero ending, wala talaga ako napala. Ako pa yung
Dahil lang ah. Mukhang ano siya eh.
Muli po natin binalikan itong uh, Diwata Pares na sikat na sikat na kainan noon. Well, umiiyak.
Pero ending, wala talaga ako napala. Ako pa yung nautangan. Kaya naiyak ako kasi siyempre ang laki ng pera na nalugi ko dito. Ako talagang bubayad obligado, pero kung tutuusin talaga, kaya ako naiyak kasi ang laki ng three hundred thousand, di ba?
So ayan mga kababayan, muli po natin binalikan itong uh, Diwata Pares na sikat na sikat na kainan noon. So ito po ang uh, sitwasyon ngayon. Ayan, meron pa rin mga pwedeng pagpilian ng maraming uh, tinda. Ngayon lang din po natin nakita muli no, si Diwata dito sa kanyang parisan. Napansin ko lang na mukhang mas maganda yung uh, itsura nitong uh, parisan ngayon, ano.
Alvin T V talaga lumiit na nga eh. <laughs> Lumiit na nga eh. Kasi parang uh, may isang vlogger na nagsabi, may in-interview dyan yung isang vlogger eh. Nakalimutan ko na kung sino yon. Nadaanan ko na yan palang pwesto niya na yan ay hinati. Kalahati, parang may iba yatang rerenta, something like that. Then kalahati na lang yung uh, binigay kay Diwata.
Ayan. So sa ngayon, dahil linggo, wala pa tayo gaano mga tao na kumakain, pero as usual no, sa mga karinderya na nakikita natin, eh marami na rin po yung ganito karaming tao. So mamaya
<laughs> Marami na rin po itong ganito karami. Di ba? Hindi. Konti na yan. Di ba? Sa level ni Diwata. Kasi alam natin talaga si Diwata, dinudumog yan eh. Wag mo nang, eh, ano, wag mo nang i-downplay <laughs> yung ano, yung nangyari. Talagang konti na yan. Dati nga nun, ano eh, uh, ang haba ng pila tas wala nang maupuan eh. Yung iba nagtsatsagang tumayo dyan, di ba, dati?
mga alas dose, eh, tignan natin kung gaano pa kadami.
May iba pang bayaran na ako magbabayad.
Naku, ba't kaya umiiyak si Diwata?
So wala na akong kinalaman doon. Yan lang. Kasi instead na kinagat ko sila dahil gusto ko, dahil ang ganda nga ng paliwanag nila, na-expand yung Diwata Pares, wala naman akong gagawin, pangalan ko lang, ito yung part.
Ah, talagang, di ba? Kung totoo man itong ano, so nalaman natin, hindi pala talaga siya may-ari nung Diwata Pares na nasa Quezon City. Tsaka sa ano, kung ito yung pagbabasihan natin ha, parang ang sinabi, ah, parang sosyo daw. Parang pangalan lang daw niya ang gagamitin niya.
Kadami.
Tamo?
May iba pang bayaran na ako magbabayad, so wala na akong kinalaman doon.
Naku, ba't kaya umiiyak si Diwata?
Yan lang. Kasi instead na kinagat ko sila dahil gusto ko, dahil ang ganda nga ng paliwanag nila, na-expand yung Diwata Pares, wala naman akong gagawin, pangalan ko lang, ito yung part, party mo, participant ko, uh, tatanggap ka ng, halimbawa sa isang branch three hundred thousand plus royalty fee. So pumayag ngayon ako, sa kagustuhan ko din na makaahon sa kahirapan. Pero ending, wala talaga ako napala, ako pa yung nautangan.
Nasaan na yung mga yun?
Actually, puro pangako na lang, puro nasa meeting, puro nasa meeting. Dahil pag-comply naman ako, ultimo yung mga ibang gamit ko nasa kanila pa. So, hindi ko alam kung taga saan talaga yung lugar nila kasi lumapit lang naman yan dito sa akin nung kasagsagan ng trending to. So, all in all, hindi ko talaga kilala kung saan sila na, na-uwi.
Ah.
So, yun lang. Awareness lang ko sa lahat. Dahil, ako ang magbabayad, di ba? Hindi ko naman, hindi ko naman talaga pinakinabangan. So, ako pa yung imbes na kumita ako, ako pa po yung parang nagrabyado sa bandang huli. So, yun lang. Kaya naiyak ako kasi siyempre ang laki ng pera na nalugi ko din to. Imagine mo yung three hundred thousand na babayaran ko ngayon plus yung hiniram pa nila. Tapos ibang gamit ko pa. So, pinag-ipunan ko lahat yun. Yun lang naman.
Diwata, oh. Nakita natin dito. Then tatanungin natin kasi kanina nakita natin umiyak si Diwata nung ini-interview ni Julius Babao. Diwata, ano yung
Ah, may ano siya kay Julius Babao <laughs> pala. Unplugged. Di ba? Abangan ko yon. So may, may glimpse tayo dito. Ito talaga, si Alvin T V talaga eh, no? Si Alvin T V, spoiler talaga to. Ganyan din yung ginawa niya kay Toni Gonzaga eh. Pinaputok niya agad yung ano, yung dapat kay Julius Babao na, na ano. <laughs> So confirm, hindi pala, hindi, actually, ang pagkakasabi niya, sosyo, no? Panoorin muna natin to bago tayo mag-usap. So may kaliwanagan na sabi sa inyo eh. Kasi ibang-iba yung treatment ng ano, kasi sabi daw, branch daw yung nasa ano, nasa Quezon City dati. Then nagkaroon sa Caloocan sa may monumento, di ba?
Uh, ang sabi, uh, branch daw yon. Eh, nagtataka ako dati noon, nung siguro last year noon, last year. Kung branch mo yun, bakit yung mga signage doon sa mga ano mo doon, uh, karinderya mo or sa mga paresan mo doon, ay walang, walang katulad ng sayo dyan? Parang ibang-iba yung sayo, yung mga doon, di computer yung mga nandun sayo eh. Di computer siya eh, pero itong dito hindi eh. Kaya halatang hindi sayo yun. <laughs> Di ba? Tapos tinatanggi niya pa, nagsisinungaling ka na naman, Ma'am Bisa, Ma'am, Ma'am, ano, Ma'am Bisa, Ma'am, ano, Ma'am Diwata, nagsisinungaling ka naman eh. Sabi mo sa'yo yun dati eh. Di ba? Babayaran ka lang pala ng royalties dahil gagamitin yung pangalan mo.
Yung uh, pag-iyak mo nung uh, kasalukuyang ini-interview ka ni Julius Babao.
Alam mo, nakaiyak talaga. Ang laking halaga nun. three hundred thousand plus babayaran ko.
Ano ba yon yung uh, three hundred thousand na yun, para saan ba yun?
As yung ano yan doon, parang rent doon sa Quezon City branch, parang
Ah, yung sarado na.
Kuryente Bells, I don't know, hindi ko alam. Parang ganun kasi yung ano, yung nakalagay doon sa file nung may-ari doon. So ako talagang magbabayad, obligado, pero kung tutuusin talaga, kaya ako naiyak kasi ang laki ng three hundred thousand, di ba? Eh wala naman akong, kung tutuusin, kaalam-alam doon na ako ang magbabayad. So eh, dahil nga obligado tayo magbabayad, so babayaran ko. So masama ang loob ko. At sa bukod pa doon, yung three hundred fifty thousand na cash, nautangan pa nila ako. Nakaka-disappoint lang din talaga. Kasi di ba wala na nga akong kinita doon sa parisan ko, sa lahat ng mga nagbukas, nautangan pa ako at magbabayad pa ako. Sobrang sakit para sa akin kasi hindi naman ako mayaman, di ba? Hindi ako mayaman, alam niyo naman yung journey ko sa buhay. So parang nagsikap lang ako, kaya parang ganun.
Ah, so, so yun yung uh, reason bakit ka napaiyak.
Oo, naiyak ako, natouch lang ako.
Ayun.
Okay.
So, thank you, thank you.
May, yumabang ka kasi, Ma'am Diwata eh. Yumabang ka kasi eh. Alam mo kung ikaw ay humble-humble lang, yung ano, baka may tumulong pa nga sa'yo eh. Magkano lang yung three hundred thousand sa mga O F W na mahal na mahal ka. Yumabang ka, sabi sa inyo eh, magiging puhunan nyo kasi iyang ano, yung uh, busilak na, na puso. <laughs> Kahit pa sabihin mo na ano, na hindi ka magtagumpay sa negosyo mo. Siyempre, ayoko namang dikdikin siya na ikaw kasi uh, uh, wala kang pinag-aralan, di ba? Hindi naman ano yun eh, may mga nagiging successful naman na ano eh, na kahit hindi nakapag-aral eh. Di ba? Minsan nga mas mayaman pa sa ano eh, sa mga talagang tapos eh.
'Di ba? Pero ano, hindi ko hindi ko pinopromote dito na wag kayo mag-aral ha. Kung may may chance, kunin niyo. Mas maganda kasi ang madiskarte na at the same time may pinag-aralan ka pa. Mas maganda 'yon. Pero hindi ko sinasabi na na lahat ng nag-aaral ay nagiging successful naman. May ano lang, may lamang lang ng konti. 'Di ba? Eh ang nangyari kasi dito kay kay Diwata, nalason siya nung ano niya eh. Nung kasikatan niya eh. Yung nag-trend siya. Kaya yung ano, yung yung pagiging masama <laughs> ng ugali kasi wala talagang patutunguhan 'yon. 'Di ba kung ikaw ay lovable ano, let's say halimbawa si si isa, sino ba ang lovable na nagtitrend? Si ano, kahit nalaos na si yung sa Carriedo, no name nun? Si Neneng B. Maganda pa rin ang iniwan niya na ano, na mensahe. Or may maganda pa rin yung image na naiwan niya or message nung pagkasikat niya. 'Di ba? Nagtsatsaga siya kahit kahit nakikita mo na ako nararamdaman ko din na medyo uh, naalibadbara na siya sa papicture ng papicture sa kanya. Eh kinakaya niya kasi alam ni Neneng B kasi yung ano eh, yung pag-handle ng mga fans. 'Di ba? Once na sumikat ka talaga, given yun eh. Hindi mo pwedeng tanggalin yun. Na may mga fans na kupal, may mga fans na uh, talagang mahal na mahal ka, may mga fans na yung nagdi-disguise na kunyari fans pero babashin ka, may mga maiinggit sa'yo, may mga magagalit sa'yo nang wala ka namang ginagawa. 'Di ba? Given yun eh, pagka sumikat ka, hindi lang sa social media, pati sa pag-aartista, at makarinig ka nung, nung hindi maganda or maka-experience ka ng maganda, hindi rin madali yun, masakit yun. 'Di ba? Lalo na kung wala kang ginagawa masama, tapos may naririnig ka na na parang minamaliit ang pagkatao mo, 'di ba? Given kasi yun eh. Kasi um, yung mga tao kasi kailangan may masabi sa'yo. Now, as ano naman, kasi ang akala kasi ng iba, no? Ang akala ng iba, pag sumikat ka, ay madali lang yan, sikat ako, kaya kong gawin ang gusto ko. Hindi eh. Lahat ng trabaho, uh, kasi kinukonsider ko as trabaho ang ano eh, maging influencer eh. Kasi, di ba, unang-una may income doon. Or ano, hanap buhay mo, doon, doon ka nakikilala. Kahit pa sabihin mong hindi ka direktang binabayaran. For example, kay Diwata, no? Yung pag-guest niya sa mga sa mga vlog-vlog, hindi naman siya binabayaran doon eh. Pero, hindi, sometimes, no, pag mga bigatin yung yung ah, nagko-content sa kanya, aminado naman siya, inaabot-abutan siya. Pero pag yung mga small time, hindi naman siya binabayaran dun eh. Pero hindi mo maitatanggi dahil sa coffee feature sa'yo ng mga small time vlogger, doon ka sumisikat, nakikilala ka ng mga tao doon. At dahil doon may bibili sa'yo, kumikita ka pa rin dahil sa pagbablog nila. Hindi lang yung nagbablog sa'yo ang kumikita. Actually, kung titingnan mo, utang na loob mo sa mga nagbablog sa'yo kung saan ka naroroon eh. Diba? Dahil diyan ka nakilala eh. Kahit pa sabihin mong ubod ka ng sipag, hindi ka makakarating sa ganyan patutunguhan mo eh. Baka siguro, uh, bago, dahil unang-una ito ha, hindi naman sa pag-ano, hindi naman special yung pares mo eh. Sa totoo lang. Hindi naman siya, hindi ko sinasabing hindi siya masarap, pero wala namang special sa pares niya eh. Kung kakainin nyo, kumain na ako sa, sa paresan niyan. Wala namang special talaga. Parang sulit lang yung ano, yung isang daan, bibili ka kasi only rice nung time na yun eh. Tapos only soft drinks pa. Ngayon, hindi na. 'Di ba? Yun, eh marami namang gumagawa nun. Kaya lang, kaya ka dinumog nun kasi sa istorya mo. Maganda kasi ang istorya mo eh. At uh, ka, 'di ba, maraming Pinoy na utak teleserye na pag natuwa sa'yo, pa, kahit walang kwenta yung <laughs> yung yung produkto mo, aanuhin ka, susuportahan ka niyan eh. 'Di ba? Kahit doon ka man lang bumawi, eh. Balik tayo kay Neneng B. Halimbawa si Neneng B na nagtrending dati, maganda ang iniwan niya eh. Maganda ang pakikisama niya sa mga fans eh. O sabihin na natin nawala si Neneng B ngayon sa sirkulasyon, ano? Then suddenly mabalitaan mo na naghihirap na si Neneng B. Kasi humina na yung negosyo. Tutulungan ng mga tao yun eh. Kasi mabait yung bata eh. Ay ano, ito yung ano ko dati ah, ito yung tonto ako dati ah. Wala na pala siyang kinikita. Sige nga, kontakin nyo nga yan, tutulungan ko. 'Di ba? Kasi na-inspire din ako niyan dati eh. Yang sa O F W, lalo na yung mga uh, retiree na ano. Ano na lang yan, yung three hundred. Si Norman Mangusin nga, si F L M nga eh. Natuwa sa tulong-tulong niyang bigas eh. Milyones uh, buwan-buwan ang income <laughs> sa, sa kakahingi sa mga O F W eh. 'Di ba? Si Francis Leo Marcos. Kasi magaling mambola si ano, hindi ko sinasabi mambola ka. Kahit man lang sana uh, pagiging pino ng ugali. Ako hindi, hindi ko sinasabi na ako sobrang bait ko. Uh, masama po ang ugali ko. <laughs> Kasi may mga magsasabi, ikaw ba mabuti ka bang tao? Yun, yun minsan ang uh, katwiran ng mga bobo eh, di ba? Ikaw ba? Hindi ako mabuti eh. Masama ang ugali ko. Pero pagdating kasi sa, sa ganito, kung ang pinuhunan mo kasi noon ay pinagtiyagaan mo, no?
Uh, na may nagpapapicture, pa-picture ka. Kung ayaw mong naaburido ka at marami nagpapapicture sa'yo, makiusap ka naman. Ah, mamaya na po ha, babawi po ako mamaya. Pahinga ka doon sa loob ng kwarto. Hindi mo kailangan magpakita na nabubuisit ka pag pinipicturan ka, tapos pag may mapera na nalalapit sa'yo, biglang babait-bait ka. Di ba? Yung pagpapakatotoo kasi ganito, di ba? Minsan nami-mixed up, eh, lalo na kay Master Gala, no? Nami-mixed up yung pagpapakatotoo sa pagiging professional. Sana naiintindihan yung pag, pa, uh, uh, pagkakaiba ng nagpapakatotoo sa nagiging professional. Kasi yan ang katwiran niya lagi eh. Pag masama ugali niya, ano gusto niya nagpapakatotoo? Eh, ito ako eh. <laughs> Eh, ito ako eh. O kung halimbawa may trabaho kayo, kung kayo ay bulagsak sa bahay, pumunta nga kayo sa trabaho nyo, na bulagsak kayo, kaya nyo? Hindi, di ba? Kung ikaw ay palasagot sa nanay mo, pumunta ka sa trabaho mo, mag- maging palasagot ka rin sa boss mo. Baka on the spot, sisantihin ka sa trabaho. Di ba? Magkaiba ang pagiging professional sa nagpapakatotoo. Ang nagpapakatotoo, may timing para dyan eh. For example, no, uh, may kaaway ka, no, hate na hate, hate na hate mo yung kaaway mo. 'Di ba? Hate na hate yung kaaway mo. Nasalubong mo ngayon sa isang event. 'Di ba? Pwede kayo magkamayan. O pare, kamusta? Pagiging professional yun eh. Pero pag halimbawa natanong na kayo, o balita ko nag-aaway kami, o meron lang po kami hindi na pagkaintindihan. Honest ka na naging kaaway mo siya. Hindi yung paplastikin mo na, ay hindi, wala naman kaming pinag-awayin. Total, mahal na mahal ko nga to eh. Yun ang pamamlastik, yun ang hindi pagpapakatotoo. Pero kung halimbawa nagkita kayo, nagkamay, oh, kamusta na? Pagiging professional yun. Di ba? Hindi sa lahat ng oras eh, uh, paiiralin mo yung pagiging ano mo, pagiging barbaro mo. 'Di ba? Parang yung kay Diwata, no, kung napapagod ka, sabihin mo sa mga tao, pagod na pagod na po ako. Mamaya po babawi po ako, picture ulit tayo ha. Papahinga lang po ako. Hindi yung, ay wala akong time dyan, busy. Busy ako. <laughs> 'Di ba? Hindi hindi na hindi naiintindihan ni Diwata na minahal siya ng tao dahil sa istorya niya, hindi sa sa parisan niya.
'Di ba? Kaya tuloy yung nung ano, nung uh, nung sumikat ka, ginamit ka nung di umano'y nakasosyo mo dahil sa pangalan mo lang. Pangalan nga lang ang ginamit sa'yo eh. 'Di ba sabi mo? May royalties ka lang na matatanggap dun sa ano, at sila nang bahala lahat. Eh wala nang bango yung pangalan mo. Dahil ikaw rin na sumira ng pangalan mo eh. 'Di ba? Instead na maging modelo ka eh, nalasing ka na sa kasikatan mo, 'di ba? Hindi mo inalagaan. Na dati noon, sa totoo lang, kung titingnan mo yung ratio ng laughing dito sa nangyari sa'yo versus dun sa, may nag-heart pa ba? Wala na nga yata nag-heart eh. Oh, may, meron, meron two hundred nineteen. Oh. Pero ang tumatawa sa'yo, five point five K na. Pero dati nun, yung five point five K na yan, anong ano sa'yo yan? Suportang suporta sa'yo yan. Diba? Kayabangan din kasi talaga natin ng ano eh. Mahirap naman talagang ano, mahirap naman talaga labanan yung kayabangan na yan. Yung para bang ang gusto mo laging ipakita, ikaw yung pinakaastig. Na, napagdusahan ko din yan. Diba? Nung nag-aaral pa lang ako, yung parang gusto mo lagi ipakita, ikaw lagi astig, ikaw lagi yung pinakikisamahan. Diba? Pero hindi siya maganda. Ganyan ako dati nun. Actually, <laughs> paunti-unti ngayon, ano, hindi ko na mai-deny. Pero I make sure na pag nagiging aware na ako na, oy, mukhang, mukhang nagiging ano na yata ako ah, nagiging kupal <laughs> na ako ah. <laughs> Diba? Mahirap nga naman yon. Pero ang pinag-uusapan kasi natin dito, ideal eh. Yung ideal gawin. Diba? Kahit alam natin na pare-parehas na, na ganun. Sometimes, no, may mga bagay kasi na ano eh, kahit alam natin kung ano yung tama at mali. Diba? Ah, uh, hindi natin gagawin para sa convenience natin. For example, no, halimbawa, ayaw natin na, na ma- alam naman natin na mali na one way dito. 'Di ba? Alam natin 'yon. Mali. Alam natin idea, ang ideal gawin ay dumiretso ka at umikot ka doon sa kabilang kanto. Dito one way. Example lang to ha, para maintindihan. Kasi sometimes no, pag magsasalita ako, sasabihin na naman iba, eh, ikaw ba eka, perfecto ka? Ikaw ba eka? Ano, yan ang mga pambara ng bobo eh. <laughs> Ang pinag-uusapan natin dito, lesson sa buhay na pare-parehas dapat tayo natututo. Kasama ako doon.
Hindi, hindi ako exempted doon. Yung ideal gawin. Kasi yung ginagawa ni Diwata, minsan pagkukulang ko din yan eh. Eh, na, natututo tayo sa, sa lesson natin bawat isa. For example, ganito. Alam natin nga na, na mali, one way dito. Dito sa, sa kanto na to. Eh kung magiging matuwid tayo, dediretso pa tayo, ikot pa tayo doon. Sometimes, lalabagin na natin yung alam na mali para mas madali. Ito yung madali eh. Dito tayo sanay eh. Yan ang mga, yan ang mga banat, di ba, pag nahuhuli ng, ng enforcer. Diyan lang po kasi, diyan lang po ako eh. Di ba? Pero mali. Kailangan talagang gawin natin yung, yung tama. Sakit kasi natin lahat yan eh. Kung ano yung convenience natin. Katulad kay Diwata, no? Di ba? Instead na maging pasensyoso, uh, wag mayabang, di ba? Eh parang ano eh, mas madali sa kanya kasing gawin yung kayabangan kaysa mag, magsungit eh. Kasi pag, oo nga naman kasi iniisip, lahat kasi pakikisamahan ko pa eh. May sinabi pa siya dati na, hindi naman kasi sa lahat ng oras eh, ma, ma, uh, mapapagbigyan ko sila sa picture-picture na yan. Di ba? Kaya lang may, may mga pamamaraan kasi para hindi naman maging masakit doon sa ano, doon sa tao na tanggihan mo or pakitaan mo ng pagsusungit mo. 'Di ba? Naaalala mo ba noon? Kahit galing pang Palawan, galing pang Marinduque, pinupuntahan ka diyan. Mga umuuwing O F W, pinupuntahan ka diyan. Eh, ano ngayon ang nangyari? Nasaan na yung mga yon? Kasi kasama, sa kasamaan ng ugali mo. 'Di ba? Nagbago ang lahat sa'yo. Maliban lang sa ugali mo. Yung itsura, wag na natin pag-usapan. Yung, eh, ano yung immaterial ang itsura eh. 'Di ba? Lahat naman <laughs> tayo uh, pwedeng maging pangit, pwedeng maging gwapo, pwedeng maging maganda. 'Di ba? Pero lahat nagbago. Status mo sa buhay nagbago. Pero ugali mo hindi eh. 'Di ba? Tsaka hindi ka talaga nakikinig. Ah, uh, perfect example na dyan na hindi ka nakikinig. Yung mga criticism sa'yo sa ano, yung mga review. Actually, nakakatulong yung mga review eh. May mga, yung mga review na, pin, na nagagalit ka, hindi naman pambabash eh. Maayos naman ang pagkakasabi eh. Yung mga review kay Diwata dati noon, may maha, may mahalukay pa ba tayo? Yung mga lumang video. Kasi minsan hindi na inaano eh.
Honest review. Diba? Yung mga honest review sa'yo dati, hindi naman pang-iinsulto yun eh. Pag kasi, ano, pag kasi ang tao ay tanga, hindi nila naiintindihan yung ano, yung criticism. Di ba? <laughs> Si Awit nandun, oh. <laughs> Ito, kailan ba to? April twelve.
Ayan na nga, ah, naisipan namin ng friend ko na puntahan yung Diwata Pares Overload. So sumakay na nga kami ng taxi after work, pumunta kami dito. So nakita nyo naman kung gaano kahaba yung pila. Sabi ni Kuya Driver, maikli pa daw tong pila na to.
Ah, oh, may clip pa yan. Neto lang yata yan eh. Yung mga luma, wala na ba mga lumang ano, review? Wala na mga lumang review eh. Ay, ito yon.
Sa sobrang trending nung paresan na to, eh alam nyo na agad kung saan ito. Eh sino nga ba naman ang hindi mapapaibig?
Kasi, alam mo, pero tinatayuan ka, tumatayo dati yung mga tao.
Sa halagang one hundred pesos lang, makakainan ka na ng putok-batok overload.
Eh, ito rin kasi ang problema. Ito, ito yung problema. Yung mga supporter mo din, mga tanga. Pagka may nag-review na hindi nasarapan, aawayin din. Mga bobo. <laughs> Hindi naiintindihan na hindi sinisiraan yung idol nila. Part ng ano yan eh. Part ng uh, pagkakaroon ng business na kainan yung ano yung review eh. Anyway, aabangan ko yung ano, yung uh, yung kay Julius Babao. Kailan kaya i-upload yun? Na-excite tuloy ako. Anyway, yan lang po muna pag-uusapan natin. Ano. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.